Magandang araw po muli sa inyong lahat. May isa pong kwento tungkol sa dalawang magkapatid. Sila po ay iniwan ng isang manang lupa, hekta-hektarya, ng kanilang amang pumanaw na. Isang hektarya po para sa panganay, isang hektarya din po para sa bunso. Ang panganay po ay single, wala po siyang asawa. Pero ang bunso may pamilya, may tatlo po siyang anak. Parehas po na magsasaka itong dalawang magkapatid. Isang araw po ng tag-ani, napaisip po ang panganay. Sabi niya sa sarili niya, "Kawawa naman si bunso, tatlo ang anak. Total ako, single lang naman, walang pamilya. Kaya ko naman bigyan ng isa pang sako, dadagdagan ko yung ani nitong aking kapatid." Kaya naisip po ng panganay nung gabi, siya'y kumuha ng isang sako, pasikreto po, nilagay niya yung isang sako ng bigas doon po sa garahe sa bahay ng kanyang bunsong kapatid. Kinabukasan, ito pong bunso, napaisip din, sabi niya sa sarili niya, "Kawawa naman si kuya, mag-isa sa buhay. Siguradong malungkot yon at paano na lang siya pagtanda niya." Kaya nagdesisyon po itong bunso, pag walang nakakakita, pag gabi na, magdadala po siya ng isang sako ng bigas, papunta naman doon sa bahay ng kanyang kuya. Yan po yung kanyang ginawa. Habang tahimik, walang nakakakita, nilagay po niya yung isang sako ng bigas doon sa garahe, doon po sa bahay ng kanyang kuya. Ilang buwan po nilang ginagawa ito. Nagbibigayan sila ng bigas na hindi nila alam. Pero isang gabi, habang nagdadala po ang dalawa ng isang sako ng bigas, sa kadiliman po nagkita ang magkapatid. Nagkasalubong po sila. At nagtanong sila sa bawat isa, "Anong ginagawa mo dito? Para saan yan? Saan mo dadalhin yan?" Sabi po ng panganay, "Dinadala ko ito para sa'yo. Kasi kawawa ka naman. May pamilya ka, tatlo yung mga anak mo. Siguradong kailangan mo ng mas maraming bigas. Kailangan mong mas maraming pagkain para sa kanila." At umamin din po ang bunso, sabi, "Kuya, itong bigas ding ito, binibigay ko sa iyo kasi alam ko kawawa ka, mag-isa ka lang. Paano ka na lang pagtanda mo? At least maibebenta mo ito, may ipon ka." Doon po naunawaan ng bawat isa kung anong ginagawa nila. Sila po ay talagang nagmamalasakit sa bawat isa. Kaya po na-touch itong magkapatid sa kanilang kagandahang loob. Napaiyak po sila. Doon sa kadiliman ng gabi, nagyakapan po sila.